Hindi ko talaga inaasahan, ang dami pala nila. Naubos tuloy ang aking kinita. Buti na lang marami akong barya.
Austin. Austin, Austin.
Abala talaga ang mga bata, may mga nakakostume na aswang, duwende, superhero, tiyanak, may nakasuot din bata na nakakumot lang at ang sabi niya ay multo sa budget lang. Sa sobrang dami nga nila ay napangiti na lang talaga ako. Ang saya ng mga bata kahit ang wallet ko ay natakot na sa kanila. Pero ito talaga ang pinakamasarap sa pakiramdam dahil napasaya ko sila kahit sa barya-baryang pamamaraan. Sabi nga sa Juan chapter eleven verse twenty-five to twenty-six, sinabi ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit siya'y mamamatay ay mabubuhay, at ang bawat mabubuhay ay sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman." Sa araw ng mga patay, ginugunita natin ang mga mahal nating pumanaw. Pero sa pananampalataya, ipinapaalala ng talatang ito na ang kamatayan ay hindi katapusan kay Kristo. Mayroong mga bagong buhay at pag-asa, kaya habang ang mga bata ay nagdiriwang ng kasiyahan sa kalsada, tayo naman ay nag-aalay ng panalangin at pasasalamat para sa mga kaluluwang sumakabilang buhay. Dahil ang tunay na threat ay ang buhay na walang hanggan na ibinigay ni Jesus.
Bye-bye! Happy Halloween!